Assalamualaikum everyone! How are you? Ayan, nakabili pala ako ng dalawang upo dyan. Upo. Paborito rin yan ng mga Indian dito. Ayan, ginisa ko lang siya na maraming sabaw. Ayan, gustong-gusto na ngayon ng aking mga anak. Ayan, hiniwa ko lang siya ng paganyan-ganyan, paganito, ganito, ganyan-ganyan. Straight lang ba? Ayan. Ginisa ko lang siya sa kamatis, sibuyas, bawang, patis. Tapos, all, ano yan, coconut oil yan. O, patis, pepper, at saka salt. Ay, sobrang sarap naman talaga eh. Ay, talagang hindi na, hindi ko maawat kumain ng marami. <laughs> Sa sobrang sarap. Tapos may pritong isda kami dyan. Yan din, tatlong kamatis ang niligay ko dyan. Dahil mahilig ang aking mga anak sa sabaw, ay dinamihan ko ng sabaw. Hindi na pala gisa ang tawag dyan. Sabaw na pala yan. Sobrang sarap pala talaga ng upo. Masustansya pa. Oh. Tapos, tinuruan ko din yung anak ko dyan na mag, na mag, dampot ng mga kanin niya. Nasa bandang huli ng video. Ayan. Ayan nga pala. Ayan, luto na yan. Ayan pala ang aking baby na one year old. Kain na kain siya. Ayan aking mga anak. Oh. Ayan, tingnan niyo ako. Sarap ako dyan, oh. Oh. Bye-bye, yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Follow mo naman ako. Share mo na rin to. Like mo na rin. Mag-comment ka na rin. Bye-bye. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye-bye. Salamat!